Okay, maayong gabi sa tanan, no. Naa ko i-share ninyo ano, mga boss. Ganina man gud nakita na ako live ni Konsehal Rodel Ibalia. Sa iyang live dito sa Mahaba, mga bossing. Naay na dakpan dito nga nanguhag mga pawikan, no. So how na kuanan na na dibawan mga badyaw daw kay mo'y ingon ni Garno kay murag nangutana po siyang kuan Rodel. So badyaw, oy Chokes, dili mayok. So mao po to'y na ibaw ano mga badyaw daw ang nanguhag kanang pawikan. So mao ni sila, no, tanawan ninyo, ning kuha ko gamayng clip sa video ni Konsehal Rodel. So mao ni ang clip, mga boss, tanawan lang ninyo. Alright mga boss, diri silang dapita sa Mahaba na dakpan no, mga boss. So kanang nakita ninyo na pambot, mao kana ang ilang gigamit, no. Ug daghan kaayong salamat sa mga pulis nga mga abtikon nga naa karon diha. Mga badyaw kuno ni sila, no. So nandayo na. Duha kuno na sila kapambot, no, mga boss. So ang usa kuno kapambot is naka ikyas. So sad to say, ang atong mga pawikan diri medyo nagka gamay, no, nagkagamay na kay tungod anang ilang gibuhat. So sa una diri sa amo, daghan jud pawikan diri sa amo diri sa among dapit. Bantog ra nagka-ubos nagkuan nato, no, atong mga pawikan diri amo, no, kay tungod ana na nilang pangbuhat na panguha nila ang mga pawikan. Siguro dugay-dugay na nilang gipangbuhat, no. Mo nang nagagamay na nga atong pawikan diri sa among dagat. Na baka na bill ng ingana, no. So inganang senaryo wa ko kaybaw ana, no. Ang pagkakuha na siguro ana nay multa, magkamulta ang madakpan ana. So nay dakong pawikan diri sa amo, no. So ana ko kita, ambot lang sana unta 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 nga wa pa to nakuha to na apil og kuha nila. So ang giingon pod, nakuhaan kuno sila pawikan, duha kuno, ambot lang tinuod kay wa ko didto. Kung naka sadyo-sadyo lamang kog tan-aw atong live ni Sihal Rodel, siguro moadto ko. Na amo ko naka kuha na naka Tanaw dayon silang live. Tuwa na to sa bakwan, makruhon gida ang nadakpan kay kuha pa man diri sa amo sa police station kay giusob man ang police station, no, gi otro. So gipadak-an ang police station. So sad to see kayo, no, ang atong mga pawikan nagkaanam nagkagamay.